Wala, tinatahulan ka dyan.
Hello mga mamis! Kumusta? Welcome po ulit dito sa aking mini vlog kasama po ang aking mga anak. And for today's video, samahan niyo po kaming mag-iina dahil mamamasyal po kaming magkakasama at makikilas day kami sa Panagbenga Festival dito sa Baguio. Yes po, medyo matagal na nga po talaga itong video na to at ngayon ko lang po talaga siya ma-upload. Medyo na busy ak sa nga kakamine online kan kakapick up dagiya in order ko. Baka nga next video ko is ukay-ukay haul na. Gusto nyo ba? Char! Anyways, nung March three nga to, araw ng linggo at maaga nga kaming nagising nitong si Jedsel. Pero sa totoo lang, mas maaga nga siyang nagising kaysa sa akin. Ito nga sana yung mga araw na gusto ko rin sanang matulog ng mahaba, kaso bakit itong si Jedsel ang aga-aga pa rin nagigising kahit wala siyang pasok? Nasanay na kasi siyang bumabangon ng maaga tuwing pumapasok siguro siya sa school. Kaya nga no choice na ako, kailangan ko nang bumangon kasi siya nangungulit nang bumaba na ng kama at lumabas na ng kwarto. Pagkalabas nga namin ay nakita nga niya itong assignment niya na nakalagay dito sa table. Magluluto na nga sana ako ng pagkain namin para sa pangumagahan pero in the mood siyang gumawa ng assignment kaya go anak, gawin na natin, sabi ko, para mamaya wala na tayong gagawin. Kaya nga sinamahan ko nga muna siyang gumawa bago ako magluto. Habang tinuturuan ko nga siya kung paano gawin yung assignment niya ay hinahanda ko na rin itong mga lulutuin ko ngayong umaga. Simple lang naman itong mga lulutuin kong breakfast para sa aming mag-iina. Nagprito nga lang ako ng meatloaf. Tapos meron pa naman itong ginisang upo na niluto ko kagabi kaya ininit ko na lang. Tapos nagsangag na rin ako ng kanin. Favorite ni Kuya. Anyways, masarap pa ang tulog ni Kuya sa mga oras na ito samantalang kami ni Jedsel, busy-busy na kami dito sa labas. Pagkatapos nga niyang gawin itong book assignment niya ay kumain na rin kami. Sumunod na lang si Kuyang kumain pagkagising niya. Mga mamis, ganito pala yung technique ko ngay bago siya kumain. Pinapapapak ko siya ng mga ulam para ganahan siyang kumain. Mostly naman effective, lalo na kung may sabaw. Yung sabaw muna yung pinapahigop ko sa kanya bago siya kumain. So yun nga mga mamis, fast forward na tayo. After nga naming makagayak ay lumabas na rin kami para mamasyal. Pagdating nga namin dito sa town, as expected, napakaraming tao. Given na nga ito kasi weekend, tapos Sunday, and then nataon pa na last day ng Panagbenga kaya talagang maraming tao. Sa mga previous na videos ko, nababanggit ko talaga na ayaw na ayaw ko talagang lumalabas ng mga weekend kaya expected ko kasi na maraming tao talaga. Pero iba ngayon kasi gusto kong ma-experience ng mga anak ko kung paano talaga i-celebrate ng Baguio ang Panagbenga Festival. At bago kami mag-ikot sa Session Road, kasi ngayon lang kami nalabas ng Sunday, dumaan na rin kami dito sa church para magsimba.
Pagkatapos nga ng misa ay bumaba na rin kami dito sa Session Road para mag-ikot. Nadaanan nga namin itong stall ng Alabanza ay natakam itong dalawa sa amoy ng mga longganisa kaya dito na rin kami kumain. Naalala ko pa nga dati nung mga estudyante pa kami, si Daddy yung kasama kong kumakain dito. Ngayon yung mga anak na namin. Wala nga lang si Daddy ngayon kasi may trabaho siya, pero sana next time kasama na namin siya. Sana ipagkaloob po ng Diyos. Pagkatapos namin kumain ay itinuloy na namin yung mag-ikot. Kahit napakaraming tao ay game na game itong mga anak ko na makipagsiksikan sa mga tao. Nakita nga namin itong trending na trending na tanghulo na to kaya pinatry ko na rin sa kanilang dalawa. Sa pag-ikot nga namin ay nakita nga namin itong isang stall na nagbebenta ng mga Cabanatuan meat products. Namiss ko nga kumain ng longganisa nila at ng binabad kaya bumili na rin kami at nang matry naman itong dalawa. Sa tuwing namamasyal kasi kami sa Cabanatuan kasi taga doon si Daddy ay ito yung pinibili niya para ipang-ulam namin doon. Kaya alam ko na masasarap talaga yung mga products nila. Nakakapagod din palang makipagsiksikan sa maraming tao kaya nagpahinga muna kami dito sa tabi. Nung makapagpahinga na nga kami ng konti ay game na nga ulit itong dalawa para makipagsiksikan at maglakad pataas ng Session Road. Pero ito ngang si Bunso, naawa na ako kasi nababangga na siya ng mga tao kaya binuhat muna siya ni Kuya. Ako sana yung magbubuhat kaso masakit na rin yung mga paa ko sa kakalakad kaya buti na lang nandito si Kuya to the rescue.
Mahal eh.
Sa pag-iikot nga namin ay nakita pa nga nitong si Jedsel itong favorite character niya na si Spider-Man. Nag-request pa nga na pwede daw magpa-picture sa kanya. Kaya go na, pagbigyan ng hiling para mag-enjoy naman ang bata. At ito na nga ba yung mga sinasabi kong mga budol dito sa Session Road? Nakita na naman ni Jedsel itong mga toys kaya hindi na naman makaalis hanggat hindi mo mabilhan. Kaya no choice na naman tayo mga mamis, kailangan na namang bilhin. Pero ang importante, masaya sila at nag-e-enjoy sila. Minsan lang naman sila bata. Sobrang napagod na nga kami kakalakad, kakaikot at kakasiksik sa mga tao kaya pumunta na kami dito sa Portabaga Mall para magpahinga. Dito na kami nagpalipas ng oras kasi mamaya yung talagang gusto namin ay manood ng fireworks display.
Yun lamang po for today's mini vlog. Salamat po ulit sa panonood. Sana nag-enjoy po kayo dahil kaming mag-iina, nag-super enjoy po talaga kami. Mag-iingat po tayong lahat. God bless. See you in my next vlog. Bye!